Ito yung crime scene pagkagising ko. Mayroong naghalungkat ng ulam nila. So, hanapin natin kung sino ang suspect. Kamote diet ang mga bata ngayon para iwas U T I sila. So, ito na siya. Tapos itong kamoteng to, hinahaluan ko ng isda. Tapos ito nangyari sa isda. <laughs> Tinik-tinik na lang. Ayan. Ayan na nangyari. Tinik-tinik na lang. So, hanapin natin yung suspect kung sino ang nag-scavenger nito. Amanda? Ikaw ba ang suspect niyan? Tingnan ko yung tiyan mo. Okay pa si Amanda. Maliit ang tiyan. Shadow? Shadow? Ikaw ba nagnakaw ng food? Hindi, hindi pala nagnakaw. Umubos ng food kagabi? Oh, maliit ang tiyan. Raccoon? Ikaw ba ang tumikim at umubos ng food kagabi? Tingnan nga ang tiyan mo. So, hindi si Raccoon. Pinky, tingnan ko nga tiyan mo. Pinky, Pinky, tingnan ko nga tiyan mo. <laughs> Ah. Mm. <laughs> Mm, oh. Oh. <laughs> Teka lang, ha? Ah, ito pa. Tingnan natin, ha? Stephanie! <laughs> Stephanie! <laughs> Stephanie, tignan ko lang yung tiyan mo. Tignan ko lang yung tiyan mo, Stephanie. Mm. <laughs> Stephanie! Tignan ko yung tiyan mo, Stephanie. <laughs> Tignan ko yung tiyan mo. Tignan ko lang yung tiyan mo. Ah. Stephanie. <laughs> Stephanie. Ikaw ba ang, ikaw ba umubos ng ulam nyo ngayon? Ah. <laughs> Stephanie, umamin ka. <laughs> Nako. Yan. Okay lang na naubos. At least, hangga na. Kaysa naman Sa walang gana, may sakit. Tingnan niyo itong batang to. Ah. Siya na yung kumain ng ulam kagabi. Inubos na niya yung pagkain. Ito pa siya. O, ayan. Kumakain pa siya. Hmm. Tingnan niyo kung gaano siya kalaki. Ah. O, ayan. Ay, nangako pa. Tingnan niyo kung gaano kalaki si Stephanie. Diba? Laki-laki.